Mga kapuso, 54 anyos nga babae na patay bangon sa dengue sa Dumangas, Iloilo. Samtang 12 kadugang leptospirosis cases na record sa Iloilo province. Si Zen Kilantang Sasa Katuto. Naglabot sa 243 ang bagong nga kaso sang dengue sa probinsya sang Iloilo -Ilo. sa katapusan nga semana sang Hulyo tugtog sang Agosto 2 apang mas manubo gihapon ini sang 22% ang kabugusan nga kaso subong 2025 kun ikumpara sa pareho nga sa 2024 base sa datos sang Iloilo -Ilo Provincial Health Office sa piyak ni may isang nga ginapatihan na patay bangod sa dengue sa probinsya Ini amo 54 anyos nga babay nga taga Dumangas, Iloilo. Bangod sini nagsaka na sa 14 ang dengue death sa Iloilo province ang ini nga pasyente may malatian man sa kidney ka ginasuspetsan nga na stroke man antes nga napatay. Ang ini nga kaso pag review pa sa aton na dengue death review committee. Ginapasiguro sang IPHO nga nagapadayon ng dengue initiatives sang tag sa Kabanwa agud na na ang pagdamo sang kaso. Samtang naglabot sa 98 ang kaso sang leptospirosis sa unang apito ka bulan sang 2025 sa Iloilo. 12 deri ang bagong nga kaso. Ang mga kaso ang na-record sa 32 kabanwa sa probinsya which is 8.9% higher compared to the same reporting period of 2024. Duwa na ang na-report nga ng patay tungkol sa balatian. Kalabanan sa natapikan sang Leptospirosis ang mga persona nga nagalusong sa tubig baha kag sa talamnan. Suno sa IPHO ang Leptospirosis, ang isa ka bacterial infection nga makuha sa higko o kon ihit sang ilaga, ido kag iban pa Mahimo nga makasulod ang bakterya sa lawas ng tao kung may contact sa infected nga tubig kagduta, ilabi na kung may pilas. Sa teon nga maeksperyensyahan ang simptomas kaangay sa hilanat at pagpanalakit sa lawas, kag sakit sa ulo, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Libre naman ang prophylaxis para sa leptospirosis sa mga rural health unit. Upod ka si Rilo Randuque, Zen Kilantang Sasa. One was